Hello! Ako si Danny, Service Coordinator sa Regional Center dito sa Sunnytown, California. Ngayon, pag-usapan natin ang pang-anim na requirement sa HCBS Final Rule, Tenant Protections. Nakasaad dito na ang sinusuportahan mong residente ay mapoprotektahan tulad ng ibang nangungupahan. Sa Regional Center System, merong tinatawag na Admission Agreement. Alamin kung paano ang tambak na hugasin, US legal system at ang pagong na si Wax ay nakatulong kay Novang ipaliwanag ang karapatan at proteksyon ni Steven bilang residente ng Sunny Oaks.
Dexter, pinagkainan mo ba to?
Negative. Akong bahala. Iimbestigahan ko at ihaharap ang may sala sa hustisyang pangkalawakan.
Naku, walang dapat kasuhan dito. Gusto ko lang silang paalalahanan na maglinis ng pinagkainan.
Tatawagin ko silang lahat. All hands on deck!
Magaling, Wax! O sige, upo! <gasps> Ay, lagot! Bilis! Magtago ka muna! Uy, hi Dexter. Kumusta?
Pinapasundo ka ni Nova para sa house meeting.
Uy, lagot! Nalaman na niya! Paano na? Palalayasin yata ako ni Nova!
Dexter, anong sinabi mo?
Wala. Palalayasin na si Steven sa bahay.
Ano? Bakit?
Dahil may pagong akong inaalagaan ng patago dito sa kwarto ko. Ito si Wax, ang mahal kong pagong.
OMG! Ang cute naman niya! Sobrang love!
Isa siyang maliit na terrapin. Kailangan siyang protektahan.
O sige, itong desisyon. Ipaglalaban natin. Pag pinalaya si Wax, aalis din tayong lahat.
Ipaglaban? Paano?
Una, abogado.
Ako na. Akong abogado mo.
Ikaw? Ikaw ang abogado ko?
Sa Season 5, naging abogado ng mga tala, si Lanterman.
Oo, mga artista sa space?
Hindi, mga tala sa kalawakan. Dinemanda ng mga planeta.
Okay. Ako naman, tetestigo para sa'yo.
Ako, gagawa ko ng placards. Save Wax sa bilang ko. 3, 2, 1.
Save Wax!
Pwede bang siguruhin niyo na ang lahat ay naglilinis ng mga kalat nila?
Ah, oo naman, boss.
Nakakapagtaka. Dati naman ginagawa nila yan.
Oo nga eh. Sabi ko pa naman walang dramang nangyayari dito sa bahay na to.
Dito lang ang pagong! Dito lang ang pagong!
Ano nangyayari rito?
Ipapakilala ko ang sarili ko. Dexter, Galactic Attorney. Kinontrata ako ng kliyente ko upang hindi mapatalsik sa sektor na ito.
Kliyente? Mapatalsik? Ha?
Mga kagalang-galang na hurado, nais kong ipahiwatig. Ano ba ang tala kundi nagbibigay ng grabidad na naglalapit sa atin? Hindi ba't si Wax ay isang tala?
Alam mo, may punto siya ha.
Bilang maaasahang saksi, masasabi ko na isang maingat at maagap na tagapangalaga ni Wax si Steven.
Ano ba tong sinasabi ninyo?
Wax on, not off!
Sino si Wax?
Ito si Wax! Ang mahal kong pagong.
Na nakatira sa kwarto mo ng isang buwan na.
Ano? Alam mo?
Siyempre, hindi ba sinabi mo sa aking i-follow kita sa instant chat?
Oo, tama. Ikaw pala si Supernova 1983. Please, wag mo naman akong palayasin dito.
Teka, walang papalayasin sa bahay na to. Gusto ko lang kayong kausapin tungkol sa paghuhugas ng pinggan. Steven, hindi naman bawal magkaroon ng pet.
Talaga?
Tama, nakasulat yan sa iyong admission agreement.
Ano yun?
Yung kontratang pinirmahan mo nung lumipat ka, na binasa mo, di ba?
Siguro nga.
Okay, doon na tayo sa dining room. Sama-sama nating basahin. Alam niyo dapat ang karapatan niyo. Nakita niyo na, hindi man lahat ng lugar pwede magdala ng pets, pero dito sa Sunny Oaks pwedeng-pwede. Basta may maayos na tirahan ng mga to. Maliwanag?
Katanggap-tanggap sa kliyente ko.
Mabuti. Pakisabihan ng mga kliyente mong maghugas ng pinagkainan. Kung hindi, bilang hukom, mapipilitan akong kasuhan sila.
Hindi napalayas si Wax, na naayon naman sa admission agreement niya. Natutunan rin niya na may karapatan siya tulad ng lahat ng nangungupahan sa California. Trabaho mong siguruhin na naiintindihan ng mga sinusuportahan mo kung anong nasa admission agreement nila at kung anong karapatan nila. Tandaan, ang nag-umpisa sa simpleng pag-uusap, maaaring mauwi sa malaking pagbabago. Bilang isang service provider, ang maging person-centered ay ang pakikinig sa mga taong sinusuportahan mo at pagkilos ayon sa iyong narinig.